Eh, naka-layout ng mga idol, bubuhusan na lang namin yan.
At dito nga ay nag-ready kami ng konting pampagana para sa inyo mga idol. Panoorin nyo na lamang, sana magustuhan ninyo.
So ayun mga idol, tulong muna tayo dito sa H O A. Kasi may ginagawa dito sa H O A, so tulong muna tayo. Ito may dala tayong rodela at saka kutsara.
Bumungad nga sa atin pagdating ko dito sa guardhouse, ay nagsisimula na sila at napakarami ng gumagawa dito mga tao, mga kasipag. Kaya naman niready ko na ang ating camera para tumulong agad-agad. Shout out nga po pala muna sa ating presidente at kumpare Boss Mark Galido. Shout out din sa ating mga board member na mga naandito. Ganon din sa ating vice president ng H O A na ginagawan natin dito. Kaya naman eto, patuloy tayo na gumagawa at naghahakot ng graba para magtambak. Shout out din sa lahat ng mga nandito na mga katulong namin, mga kasipag. Ganun na rin sa lahat ng aking mga followers na patuloy na sumusuporta sa amin, sa Family Kasipag at sa Kasipag T V, and of course sa profile ko, Abundio Evangelista Lastra. Maraming maraming salamat po mga kasipag sa patuloy niyong suporta at pagmamahal sa amin. Nawa po ay magtagumpay ang aming mga ginagawa dito bilang isang vlogger at balang araw ay makabawi naman sa inyo mga kasipag bilang isang solid supporters sa aming page, sa aking profile at sa page ng Family Kasipag. Pagkatapos nga namin na magtambak doon sa may Kumunoy, eh, tumulong na rin ako para maglatag naman ng bakal dito sa ating bubuhusan ngayong araw. Siyempre maraming maraming salamat sa ating H O A President Boss Mark Galido. Kitang-kita nyo naman at talaga namang tumutulong sa gawain dito mga kasipag. Shoutout din kay Kuya na seryosong seryoso. Ganun din sa ating busy presidente dito sa H O A Homeowners at ganun din kay paring Leo. Shoutout nga din po pala sa ating foreman dito kay Brother Junray mga Lodi.
Eh, naka-layout ng mga idol, bubuhusan na lang namin yan.
At dito nga ay nag-ready kami ng konting pampagana para sa inyo mga idol. Panoorin nyo na lamang, sana magustuhan ninyo.
So ayun mga idol, kakain muna kami kasi gutom na. Kain muna, ito yung paborito naming oras eh, yung kainan.
Yan!
Ayan o, Boss Almar. Ayan, lintik ang tawa ni Boss Almar oh.
Ito yung pinaka-favorite time.
At eto na nga mga kasipag, bumungad sa atin ang napakasarap na ulam dito na hinanda ng ating mga ka-homeowners at mga officers, mga lodi. Nilagang mamoy nga pala yan na may puso ng saging. Napakasarap mga kasipag, grabe. Di ko pa nga siya natitikman pero naglalaway na ako mga idol. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nandito at mga kumakain ng mga kasama natin dito mga kasipag. Siyempre shoutout din sa ating Mars Marina Balis Mongas na napakasipag bilang isang officers dito sa aming H O A. Ganun din kay Ate Tess Coho, shoutout. At kung may pagkakataon kayo, i-follow na na rin sila sa kanilang mga YouTube at mga Facebook page or channel mga idol. Sa mga oras na ito nga mga kasipag, eh, nagkanya-kanya na kami ng sandok at kuha ng ulam. Kaya naman ang bawat isa ay kanya-kanya rin pwesto at hanap ng pwesto kung saan ba uupo o tatayo dahil wala nga kaming upuan dito ng mga nakahanda. Kaya naman naisipan ko na lang tumayo sa pagkain para diretso agad nang makarami rin tayo ng kain kasi sayang to mga kasipag, libre, walang bayad. Habang kumakain nga kami rito eh, naglolokohan kami at nagbibiruan. Sabi nga namin pagkatapos namin kumain eh, uwian na to at dahil nga ang sarap matulog pagkakatapos kumain, lalo na kung ikaw ay busog na busog mga kasipag. Kaya naman bibitinin ko muna kayo mga kasipag, hindi muna natin tatapusin ang video na to dahil sobrang haba nga. Kaya naman maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta at panonood sa aking mga video. And kung bago ka pa lang sa aking page or sa aking profile, huwag mong kalimutan i-share, i-follow mo na rin para updated ka sa aking mga video na ginagawa. So hanggang dito na lang mga kasipag, ingat kayong lahat and God bless. Keep safe everyone, pagpalain kayo ng may kapal. Bye-bye na po mga kasipag, I love you, mua chup chup po. Ingat kayong lahat, God bless, keep safe everyone.